Isang maligayang Pasko ng Pagkabuhay o Happy Easter to everyone. Ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at nandito tayo. Pupunta tayo sa favorite spot natin sa garden at ako'y maglalakad lang ng panandalian at hinihiling ko na sana ay nagamit ninyong maigi ang Semana Santa para simulan ulit ang panibagong buhay, lalo na ngayon ng linggo ng pagkabuhay. Although, ang Easter or Holy Week ay mga pagdiriwang ng mga kapatid nating Katoliko at Kristiyano, no? So, ikakabit ko lang muna sa dito. Ayan. So, sana nakikita nyo kung maigi. So, ito ay magandang panahon dahil kasi marami sa inyo ay Katoliko din at Kristiyano at kinikilala nyo si Hesu Kristo. Kaya nga ang kahilingan ko ay sana nagamit niyo yung panahong ito upang magtika, talaga magtika, as in, ang ginamit nating salita na malalim na Tagalog. So, ang ibig sabihin nun is yung pagtingin kung ano ba ang mga nangyayari sa inyong buhay. At kadalasan, ang Holy Week ito ay pag-alaala natin kung ang ating buhay ba ay tulad ng buhay ni Kristo. Yes, maaari nating sabihin na tulad ni Kristo na meron din tayong mga pasang krus sa buhay, no? At nakakahalubilo natin ang iba't ibang uri ng tao tulad ni Kristo. And we are like Jesus Christ indeed. At yun nga naman ang turo ng pagiging Kristiyano, ang pagiging Kristo dito sa lupa, ang pagbuhat sa krus niya, ang pagsunod sa mga yapak niya o mga aral niya sa buhay. Pero ngayon, pinako na si Kristo ng Biyernes Santo at ngayon ay linggo ng pagkabuhay, Easter, siya'y muling nabuhay. Anong klaseng buhay ang inyong haharapin ngayon? Diba? So, sana sa pagkakataong ito, eh, maging maayos na ang lahat. Yung mga dati niyong problema, yung mga hinahabol-habol ninyo, halimbawa, kunyari, kayo yung client natin na naghahabol sa kanilang girlfriend dahil iniwanan o boyfriend dahil kasi naghiwalay kayo at gusto niyo magkabalikan, eh sana ito yung panahon na yon. Panahon niyo magsimula. Hindi ibig sabihin panahon niyo ulit na magkita or magsama. Dahil past is past, hindi na natin maibabalik yon. At hindi na rin kayo magkakabalikan. Dahil kasi iniwan ka na, yung pangit na ugali mo noon, eh yun ang reason kung bakit Hiniwalayan ka. At maari ang tao na iyong minamahal eh nagkaroon na ng trauma. So, sana itong panahon na ito ay naging pagkakataon ng bagong simula ng healing. So, of course, pag sinabi nating healing, we have to determine ano ba ang naging sanhi ng iyong paghiwalay. Minsan kasi ikaw ang nanloko, or minsan, naalala ko lang sa isang kliyente na sa relasyon, nagtatago kayo ng sama ng loob. Sana panatilihin nyo, kung kayo ay magkakaroon ng relasyon, is magkaroon kayo ng open communication. Yun din yung reason ng simbahan kung bakit lagi tayong pinagdarasal. Hindi, and the reason why we are always asked by priest to pray to God is para magkaroon tayo ng personal relationship with God. Yung hindi nyo ipapadaan sa pare. Yung pare, araw-araw, special relationship na yan eh. Kumbaga, may relasyon na, kinasal na siya sa Panginoon nung siya ay naordinahan. Ganon din kami bilang pagano, ay kinasal kami sa Panginoon nung ako ay naordinahan, di ba? So, nung tayo ay, yun na, kami bilang pare, it's not about being a priest. All of us are priests. Kung kayo Katoliko, kayo nabinyagan, kayo ay kinasal. Kumbaga, naordinahan kayo sa pananampalataya kay Kristo. Kami bilang pagano, ay nabinyagan din kami sa pananampalataya namin sa mga diwata, anito at engkanto. But this is not all about that, no? Ito yung pagkakaroon ng bagong relasyon mo sa Panginoon. Ito yung pagkakaroon ng bagong relasyon mo sa iyong jowa. So, isipin mo, like just in healing, kami kailangan ma-diagnose muna. Ano ba ang naging sanhi? So, nakita mo ito yung naging dahilan kung bakit ka hiniwalayan. You have to remove it. You have to cleanse it. Diba? So, cleansing. So, sa cleansing, talagang tinatanggal, inaalis natin. Hindi tayo nag-iiwan ng reservation. So, sa forgiveness, kailangan meron tayong acknowledgement din kasi para mapatawad ka, kailangan ma-acknowledge niya at ma-acknowledge mo kung ano yung kasalanan mo. Pero hindi natin ipipilit na mapapatawad tayo. By just simply you, ikaw bilang isang taong nagkasala, eh kilalanin kung ano yun at magkakaroon ka ng amendments, no? Ano yung mga pangako mo na pagbabago. So ito na yon, no? Para ma-repair natin yung damage na nagawa mo, eh you have to show them. You show them the best quality to apologize. Yung parang kabayaran ba? Kasi nga sa Biblia, lahat ng kasalanan may kabayaran. Although, hindi mo pwedeng gamitin sa ibang tao na pinatawad ka ni Kristo o ng Diyos. Kasi yung kausap mo ay hindi Diyos, tao sila na nagkikimkim ng galit.
Ngayon, para mapatunayan mo ang iyong pagbabago, ay suyuin mo ulit siya. No, you start again, again, bagong-bago, na parang hindi kayo magkakilala dahil kasi nga nagkahiwalay kayo at ngayon magpapakilala ka ulit ng bagong ikaw at papatunayan mo sa kanya na wala na yung lumang sarili mo, na talagang bago ka. And you have to do that, no? You have to do the changes <clears throat> that happened to yung mga magaganap sa iyong buhay. Mahirap kasi magbago. Sa totoo lang, mahirap magbago. Pero kung pipilitin mo at sisikapin mo na talagang ikay magkakaroon ng pagbabago sa iyong sarili, eh, makikitaan naman yan. Ika nga, sabi nga, even nung sa Kristiyano pa ako, ang change ay makikita through the fruit of the Spirit, sa bunga ng iyong mga gawa. So kung ano yung mga gawa ngayon, eh dapat meron ng changes, no? Even siguro sa pananamit, paano ka magsalita, paano ka kumilos, at mag-isip, no? Dahil kasi kung anong iniisip mo, yun din ang parang nakikita sa mga galaw mo at kilos mo. Sana, sana, sana sa mga pagkakataong ito ng bagong buhay o bagong Easter Sunday, no, is matanggap ninyo ang bagong buhay. Kung dati ikay naghihirap, sana ngayon ay yumaman ka. Kung dati ikaw ay malungkot, sana ngayon ay maging masaya ka. You have to start your day with gratefulness, na may pasasalamat sa Diyos that you are still alive. Hindi ka pa namamatay. Pero pwede mong patayin ang luma mong pagkatao, lumang personality mo. Kung ikaw ay dati laging nangungutang, ngayon hindi ka na mangungutang dahil sagana ka na sa pera. Kung dati wala kang pera at wala kang trabaho, ngayon ay magkakaroon ka ng trabaho. Yung mga ganitong bagay, ano ba ang dapat natin gawin? Sa buhay ko, usually yung Easter natin, no, bilang pagano, ang Pasko ng pagkabuhay natin is kung tuwing tayo ay magdaraos ng birthday. Kasi it's another year of our life. 'Di ba? For 365 days, maraming karanasan. At itong panahon nito, is 20 days na lang, birthday ko na, 47 years old na ako. At maraming mga nangyari sa 365 days. Hindi lang isang beses, isang araw, multiple times a day. May mga experience, 24 hours. Sa 24 hours na yan, is maraming nangyayari. Even sa isang segundo nga lang eh, di ba? For me, sa 365 days, at ang dapat kong maalala, lagi kong pinapaalala, laging pinapaalala ng aking katawan, no, na this is the body, my body is the temple of God. Kung wala ang katawang ito, walang gagawa. Walang kikilos, walang magsasalita dito sa video, walang magpapaalala sa inyo kung ano ba ang katuruan.
It's not my responsibility, no? Parang sa totoo lang, on and off ang pag-follow nyo sa akin. At yun nga ang ginagawa ko eh. Parang nililinis ko ang aking TikTok account. Tinitingnan ko kung sino ang aking mga followers at aking mga fina-follow. Alam nyo ba, mga kalahi, na pagka finollow nyo ako at finollow ko kayo, tayo ay nagiging kaibigan. Maganda ang lesson na itinuro sa akin to kahapon. Dahil kasi nasa 40, 44,114, 15, 20, doon po naglalaro at hindi siya umaangat, no? I think the reason why is marami akong pina-follow din na hindi naman ako pina-follow. So parang bilang isang kaibigan, kailangan nagsusunuran tayo. Kumbaga, we follow each other, no? Sinusundan niyo ako, pinapanood niyo ang aking video, at pinapanood ko rin ang inyong video. Pero meron ilan kasi sa inyo na walang video at nahihiya, no? Nahihiya na mag-post. Just to have TikTok account, just to have YouTube account, you obtain that account, no? Pero it's not about TikTok. Pero mahalaga rin kasi bilang isang tao na meron tayong katulad nyo, yung presence ninyo. And I want na itong account kong ito ay maging mahalaga para sa inyo at papahalagan ko rin ang inyong account. To be honest, itong mga nakaraang araw, Semana Santa, ginamit ko to para tingnan ko kayong lahat. Tingnan ko ang inyong mga account at ipinagdarasal ko po kayo. Dahil kung wala kayo, hindi rin naman magiging existence o hindi naman tataas ang number ng aking account dito sa TikTok at even sa YouTube. Kaya sinisilip ko kayo, tinitingnan ko po kayo <laughs> sa cellphone, siyempre, at saka sa laptop. At pinagdarasal na hindi ko kayo kilala, pero kilala niyo ako. Gayunman, kahit hindi ko kayo kilala, kilala kayo ng Panginoong Maykapal dahil siya ang nagbigay sa inyo ng buhay. Minsan, meron mga account na iniisip ko kung kamusta na. Sana buhay pa kayo at nasa magandang kalusugan kayo, no? At yun yung parang pangako ko sa aking sarili na sisikapin ko sa loob ng 100 araw na ito ay makilala ang bawat isa. At yun nga, no, nakikilala natin maigi si Mamang Yoyoy, isa din kapwa nating tarot reader. And I really pray na magkaroon pa rin din ako ng ibang interaction sa mga psychic at manggagamot na nandito sa TikTok. At tulad ko, no, merong layunin makatulong sa iba, eh sila rin, no, inaalay nila ang kanilang buhay To help other people just like you na matugunan ang inyong mga pangangailangan. Hindi kami mapera. Ako, hindi ako mapera. Wala akong pera. Kaya nga minsan nagtataka ako paano nagagawa ng ibang mga TikToker na namimigay ng pera. Wish ko lang, wish ko lang. Pero kasi kung ako ay mamimigay, mas ifo-focus ko yung nandito sa akin, sa aking mga kapitbahay na naghihirap, no? Although hindi naman ito dito sa taas hindi masyadong mahirap, pero dito sa likod, one time susubukan ko po maglakad-lakad at mag-video na meron din mga mahihirap tayong kapitbahay na hindi kaya. Pero nakita ko masaya sila. Kahit walang pera, maliit ang pera nila, masaya sila. Ang mahalaga lang sa kanila ay yung hindi sila magkakasakit. Kaya nandito po ako, yun po ang binibigay natin sa kanila na tulong na mapangalagaan ang kanilang kalusugan, maibsan ang kanilang karamdaman sa panahon ng pangangailangan. Kayo din, alam ko mga kalahi, ang dami niyong problema mental at emotional. Although hindi ko nakikita kung ano ang physical ninyo, pero yung mga inilalapit niyo sa akin is puro emotional. Sa totoo lang, ang mahalaga kasi is yung sarili mo muna. Ayusin mo muna ang iyong sarili. Ayusin mo muna ang pag-ugali mo. If you embrace the new life that God has given you, for sure, darating, darating nga. Parang naalala ko yung kanta ng Kristiyano, yung "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Hallelujah, hallelujah. O, di ba parang namiss ko yata maging Kristiyano, but it doesn't matter kung Kristiyano ka man o pagano ka man. That song is freely free to sing by everyone. Gayon din naman yung pananampalataya namin na ibinabahagi namin sa iyo. Binabahagi namin pero hindi namin pinipilit na tanggapin mo. But what matter most is yung ginagawa namin is nakakatulong. Hindi ko alam. So comment nyo lang kung talaga bang nakakatulong yung gawain natin dito sa pagmiministeryo, sa TikTok at sa YouTube. Yung pagtataro reading ba namin is malaking bagay na makita ninyo o masulyapan ninyo ang hinaharap. Ang ating gamutan po ba eh malaking tulong o katipiran sa inyo para hindi na kayo magkasakit. So comment niyo lang po, gusto kong malaman kung gaano ba kahalaga ang aming gawain. Para sa akin, pinapahalagahan ko ang aking kakayanan, ang aking ginagawa. Pero kayo po, mahalaga po ba ako sa inyo? So comment down below. So hanggang dito lang, ito muli ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin, paalam. Happy Easter everyone!